Ayun, oh, may blue di, may light blue naman din sa baba. Tignan mo. Oh, tignan mo, may white pa.
Ah, ganun ba yun?
Sana manalo kami.
Ano bang sport mo?
Ano?
Anong sport mo? Ano lalaruin mo?
Yung ano? Ano kasing tawag doon? Yung parang Grand Theft Auto yung gaganon-ganon ka. Ano yung, pas yung, ano, yung papalupaluan ng mga, ay,
Ano? Lagay tayong giniling. Lutuin maiging giniling. Lagyan na po natin ang ampalaya. Yung ampalaya, ibababad natin sa asin, ano? Tubig na may asin, tas piga-pigain natin para mawala yung pait. Yan.
eh, no, ito.
Lagyan na po natin ng tubig, konti. Yan. Simmer natin, no, para lumambot ng konti yung ating ampalaya. Lagyan na natin yung itlog, ano. Tatlong maliliit na itlog ito, no.
Ayun.
Hayaan na natin maluto.
At least yung isa luto na.
Ito, luto na, oh. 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 Luto na. Ayan. Luto na ang ating ampalaya. Titikman na natin, guys. Ay, guys, mga kaGiGiL. Sarap. Ay, sarap. Kaya tayo mga kaGiGiL.